Nagkasakit ako nitong mga nakaraang araw kaya nag-leave ako. Hindi ko alam kung mababawasan ba ang sahod ko.
Hindi ko rin masyadong naiintindihan. Ano ba talaga ang nakasulat sa kontrata?
Ilang araw ba talaga ang pahinga natin? O depende ba ito kung paano ito inaayos ng employer?
Huwag mag-alala, hayaan nating ipaliwanag ng malinaw ng isang professional na abogado ang mga tanong na ito. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, ipapakilala at ipapaliwanag namin sa inyo ang mga batas at mahalagang nilalaman ng kontrata sa paggawa. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-like at i-share. Sa ganitong paraan, makakatanggap kayo ng mas maraming kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa mga batas para sa migranteng manggagawa. Kahit sa industrial o pampamilyang pagkuha ng migranteng manggagawa, ang kontrata sa paggawa ay isang mahalagang dokumento para sa pagtiyak ng karapatan ng dalawang panig. Ang employer ay kumukuha ng dayuhang manggagawa alinsunod sa mga regulasyon. Ay kailangan pumirma sa isang nakasulat na kontrata sa paggawa na may takdang panahon. Ibig sabihin, dapat tukuyin sa kontrata ang simula at pagtatapos ng panahon ng trabaho. At dapat ito ay pirmahan ng parehong manggagawa at employer. Ang haba ng panahon sa kontrata sa paggawa ay dapat sumunod sa Employment Service Act. Ang pinakamahabang panahon ng pagkuha ng dayuhang manggagawa ay 3 taon. Ang nilalaman ng kontrata ay pinagkakasunduan ng manggagawa at employer. Ngunit ang napagkasunduan ay hindi dapat lumabag sa batas. Bukod sa wikang Chinese, dapat mayroon ding salin sa wika ng bansa ng manggagawa. Bukod pa rito, tungkol sa pag-verify ng kontrata ng employer, maaaring dumaan sa Direct Hire Center o sa opisina ng bansa ng manggagawa sa Taiwan upang alamin ang pinakamabagong regulasyon at mga kinakailangang dokumento. Kahit employer o manggagawa, siguraduhing maayos na itago ang kontrata sa paggawa para maprotektahan ang karapatan ng parehong panig. Ngayon naman, tungkol sa nilalaman ng kontrata sa paggawa, dapat malinaw na nakasaad sa kontrata ang panahon ng trabaho, uri ng trabaho at lugar ng trabaho, sahod, pagkain at tirahan, oras ng trabaho, pahinga, regular na day off at mga espesyal na bakasyon. Dapat ding tukuyin kung mayroong sistema ng rotation sa day off. Dapat malinaw ang bilang ng espesyal na bakasyon at paraan ng pagkalkula ng sahod. Kung walang espesyal na kasunduan ng dalawang panig, ang industrial na migranteng manggagawa ay saklaw ng Labor Standards Act. Dapat malinaw na nakasaad ang minimum na sahod.
kasama ang overtime pay, mga allowance at iba pa. Pati na rin ang mga posibleng kaltas tulad ng bayad sa tirahan, health insurance at iba pa. Upang maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan sa hinaharap. Panghuli, ang proseso kapag natapos na ang kontrata. Ang ibig sabihin ng pagtatapos ng kontrata ay natapos na ang napagkasunduang panahon ng trabaho. Kung parehong hindi nais mag-renew ng kontrata ang employer at manggagawa, ang kontrata ay otomatikong magtatapos. Sa ganitong pagkakataon, kailangang tulungan ng employer ang manggagawa sa pag-aayos ng sahod. Kasama na rin ang pag-withdraw sa labor at health insurance at pag-uwi ng manggagawa. Kung nais ng parehong panig na mag-renew, dapat mag-apply bago matapos ang kontrata at tapusin ang mga kinakailangang proseso para sa renewal. Kung alinman sa dalawang panig ay ayaw mag-renew, dapat sundin ang legal na proseso para sa paglipat ng employer o pagwawakas ng kontrata upang maprotektahan ang legal na karapatan ng parehong panig. Ngayon, tignan natin ang ilang karaniwang tanong sa aktwal na sitwasyon. Una, may magtatanong, may probation period ba ang mga family caregivers? Ang sagot ay wala. Kapag naaprubahan na ang employment permit, opisyal na ang pagkuha. Hindi maaaring basta-basta magtakda ng probation period o itigil ang kontrata. Susunod ay tungkol sa isyu ng pahinga. Ang regular na day off ba ng migranteng manggagawa ay 24 oras? Oo, ayon sa regulasyon, dapat tuloy-tuloy na 24 oras ang day off para makapagpahinga ng maayos ang migranteng manggagawa. Hindi ito dapat maging pahinga sa pangalan lang, na sa totoo ay kailangan naka-standby pa rin. Madalas itong hindi napapansin sa mga bahay o institusyon. Dapat itong bigyang pansin ng mga employer. Kung 12 oras lang ang pahinga, pwede bang bawasan ng kalahating araw ng sahod ng employer? Hindi tama ang ganitong paraan. Ang day off ay dapat bilangin bilang isang buong araw, maliban na lang kung malinaw itong nakasaad sa kontrata at aprobado ng kinakaukulang otoridad. Kung hindi, hindi pwedeng hatiin ang sahod. Hindi lang ito maaaring magdulot ng alitan, may posibilidad din itong maging resulta ng paglabag sa batas. Hindi ito makakabuti sa parehong panig. May isa pang karaniwang tanong. Kung ang employer at migranteng manggagawa ay nasa gitna ng kontrata at nais tapusin ito ng maaga, dapat mag-apply ng termination verification 14 araw bago ng napagkasunduang pagtatapos. Mag-apply ng verification sa Labor Authority. Ang prosesong ito ay para matiyak kung boluntaryo ang pagwawakas ng kontrata upang maiwasan ang sapilitang pagwawakas ng kontrata at sapilitang pagpapauwi.
Isa pang karaniwang sitwasyon ay kung ang inaalagaang tao ay pumanaw. Ito ay tinuturing na natural na pagtatapos ng kontrata. Kailangan tulungan ng employer ang migranteng manggagawa sa pag-aayos ng sahod at insurance withdrawal, pati na rin sa paglipat ng employer o pag-uwi sa sariling bansa. Hindi dapat pabayaan ang migranteng manggagawa na mag-ayos nito mag-isa. Bago maisagawa ang opisyal na pagtatapos ng kontrata, dapat tandaan ang mga sumusunod. Una, hindi maaaring magtrabaho ang migranteng manggagawa sa hindi pinahuhintulutang trabaho. Pangalawa, may responsibilidad pa rin ang employer sa pang-araw-araw na pangangalaga. Pangatlo, dapat sa loob ng 30 araw mula sa araw ng pagkamatay ay i-report ito sa Ministry of Labor para sa paglipat o pagtatapos ng kontrata. Panghuli, kailangan ba legal na maaaring magpalit ng employer? Ayon sa Article 59 ng Employment Service Act, kung ang employer ay namatay, ang factory ay nagsara o hindi binayaran ng employer ang sahod, at ito ay inaprubahan ng kinauukulang otoridad, maaari nang legal na magpalit ng employer. Sa kabuuan, ang pang-unawa sa kontrata at proteksyon sa paggawa ay hindi lamang pagsunod sa batas, kundi isang mahalagang susi para sa kapayapaan ng isip ng parehong panig. Kung may mga tanong habang naghahanda, maaaring tumawag sa 1955 Labor Consultation Hotline o makipag-ugnayan sa lokal na Labor Administration Office. Nagbibigay rin ang Taipei City Foreign and Disabled Labor Office ng iba't ibang uri ng konsultasyon. Inaanyayahan kayong gamitin ang mga serbisyong ito. Maraming salamat sa inyong panonood.